Sa wakas, eto na yung matagal kong pinapangarap, isang puting van na gagawin kong camper van sa mga susunod nating biyahe. Matagal ko nang gustong magkaroon ng sariling van na pwede kong ayusin base sa gusto ko. Simple lang siya ngayon, pero soon magiging tahanan ko to sa kalsada. Ganito pa lang siya ngayon sa loob. Bare, walang laman, pero plano kong lagyan ng kama, mini kitchen, storage at syempre, konting ilaw at design para comfy sa biyahe. Hindi ko man ito gawin sa isang araw, pero unti-unti gagawin ko ang camper van na to gamit ang sariling sipag at diskarte. Excited akong makita kung ano ang kalalabasan. Gusto kong patunayan na kahit simple lang ang panimula, pwedeng maging extraordinary ang resulta, basta may passion at tiyaga. Step by step, bawat pako, bawat tornilyo, may kwento. Ito ang simula ng bago kong adventure. Hindi lang basta paglalakbay, kundi isang lifestyle on wheels. Maraming salamat sa pagsama sa simula ng aking camper van project. Abangan nyo sa susunod na episode kung paano ko to iaayos at gagawing ready to roll sa buong Pilipinas. Ako si Kuya Odeng at ito ang Puting Van.
Wala. Oh, yan oh.
Okay, tas why, oo.
Wala. Hmm. Ayan, yung lagayan ah.
Oo.
Hmm.
Oo, oh, madali na yan.
Tinanggal ko.
Kahit yung mga pangmotor na lang eh.
Di yun, yun lang.
Ay, oo.
Di, kakabit mo na lang yun eh. Kakabit mo na lang yun.
Oo. Ano dala? May jack ako dyan.
Meron, meron. Asan yung jack?
Hindi naman to nabaha.
Ah, ay, hindi, hindi na bahayan. Yan lang sadyang katagalan ha.
Hindi.
Ayan ha.
Oo. Ito, tatanggalin ko din lahat to. Pipinturahan lahat.
Yung kulay blue jack, tata.
Okay. Gilid. Sidings. Oh, ayan. Oh. Anong lugar mo kay Obet?
Santa Cruz, Rosario.
Santa Cruz, Rosario, Batangas.
Hmm.
O, pagkatapos natin ito, daan tayo kay Tilea sa San Jose. Obra ba yan?
Wow! Ay, gamit ko, ari.
Ko na lang. Oh, ito.
Hmm.
I-add ko na lang doon sa account ko.
Hmm.
Tapos, check ko na lang. May charger ako.
May jack ka dyan.
Ayun, may charger.
May jack ka, may Terence ka.
Opo.
Ang problema diyan.
Oo, okay na. So, ito. Tapos seatbelt, ayan. At lumipas ang isang buwan bago ko makalikot itong van at maiayos ang iba pang mga kailangang ayusin. Ito, pinausukan ko muna yung loob para... Ayan. Dito lumalabas ang usok ko. Okay. Tapos... Ayan. Ilalim dumadaan din. At dito.
Sa pinto. Ayan. Pinaano ko muna, pinausukan ko muna para mabango-bango konti. Ayan, oh. Pinaging machine ko nga muna itong loob ng van para mabawasan yung amoy na nineties. Sa mga magtatanong, ito nga pala ay Mitsubishi L three hundred Versa Van na nineteen ninety models. Ito, una kong tinanggal yung tint kasi sira na. Ito, bumili ako sa Lazada ng mga bombilya. Kulay puti ito para maliwanag. Ay, ano ba yan? Nabali pa tong sa speedometer. Eh, dinikitan ko. Nabali. Tinanggal ko kasi yung alikabok eh. Ngayon, tinatry ko siyang idikit ng Mighty Bond para kumapit. Nabali. Eh, mukhang didikit naman siya sa Mighty Bond. Dalawa ko yung nabali ko, yung dalawa, dalawang magkabilang dulo. So, nilagyan ko muna na ito at uh, titignan ko mamaya kung didikit. Pinatungan ko muna. Morning! Ngayong araw ay pupunta muna ako dito sa nirecommend ni Kuya Batang, yung kaibigan natin na si Kuya Batang, na mekaniko sa Novaliches Bayan. May nirecommend siya sa akin na mekaniko ng kanyang sasakyan para dito sa ating four D fifty-six na makina na nineteen ninety model. Titignan natin at uh, kung maganda gumawa. Kasi ang una kong ipapa-check dito, syempre makina, cooling system, bago natin to ibiyahe ng malayo. Tapos nun, after natin mapa-check yung makina kung goods ba or okay, tsaka na natin ipapa-ayos yung pang camper van natin, yung loob, yung interior. So papalit tayo ng ceiling, papalit tayo ng sidings, tapos yung walling, papagawa din natin yung walling eh, no? <laughs> Yung ano, flooring. Yan. And sa mga nag-aantay ng ating camper van, try kong matapos ito ngayong taon. Medyo marami pa tayong mga ginagawa, kaya hindi ko pa naaasikaso. Pero pagka may maisingit tayong mga oras, kakalikutin natin to. Kahapon nga ay uh, nagkalikot ako nitong speedometer, pinalitan ko ng ilaw. Ngayon, yung ilaw na ipinalit ko, kulay puti para maliwanag. Yung pala ay kahit napalitan ko siya ng ilaw, ganun pa rin, madilim pa rin yung speedometer. Kaya ang nangyari ay uh, pinunasan ko na lang ng basahan. Kaya lang pagpupunas ko ng basahan, naputol naman yung Yung needle ng speedometer, kaya dinikitan ko. Anyway, charge to experience na nangyari sa atin, pero okay lang naman at uh, maaayos din natin to. Alright. At nandito na ako sa Novaliches Bayan. Malapit na ako doon sa ano eh, malapit lang sa uh, Bernardino Hospital, yung sa Urbano, doon yung uh, sabi ni Kuya Batang eh. At eto nga, nanggaling na tayo sa mekaniko na ni-repair sa atin ni Kuya Batang. Kaya lang ay marami siyang ginagawa, kaya ang sabi niya sa akin, pwede ako bumalik sa ibang araw na lang pag natapos na yung kanyang mga ginagawang sasakyan na nakapila. Kaya nag-decide ako na pumunta pa sa ibang mekaniko na nakikita ko sa online. Kaya dumako ako sa Bulacan at pinuntahan ko ang isa sa mga napapanood ko na si D C Wheels. D C ba talaga pangalan mo?
Yes, boss. Mark Lawrence po pangalan ko. Ah, D C De La Cruz po kasi.
Okay. Ah, okay. Ito, may bago tayong kaibigan na mekaniko ng ating sasakyan na binili ko nga ito sa Rosario, Batangas. At dito ko na sa kanila papacheck. Iniikot lang, ayan. Ito lang iikot mo. Sira na rin eh. <laughs> Ayan.
Lakas yung pressure, oh.
Oo, may pressure. Eh kasi sobrang taas na eh.
Bubulwak yan, boss. Pagka tinuluyan natin ano, bubulwak yan.
Oo. Oo.
Lakas, boss, oh. Konting bukas pa lang natin. Layo tayo konti, bossing. Baka... Tsaka, ang napansin ko dito, boss, naka-aircon ka, two rows lang ang radiator mo.
Taas. Oo nga. Eh, na yung nakalagay dyan, dapat three rows, di ba?
Dapat po three rows pag naka-aircon.
Tapos ang pan niya, nakarekta ata kasi matigas eh. Ang radiator pan.
Matigas naman po yung pan, naka-fix pan na siya.
Oh, siguro, hindi ko alam eh.
Ano? Kumukulo, oh. Kumukulo, bossing.
Cylinder head.
Yung pinaka-radiator pa, yung umuusok pa. Bumubula. Patay po aircon, no?
Patay na, patay.
Masyado siyang umiinit, bossing.
Ang hatol nga ng mekaniko ni D C Wheels at ni D C Wheels ay kailangan daw i-general overhaul ang makina ng aking van. Alam ko na napakalaki na naman ng gagastusin kapag pina-general overhaul ko ang makina nitong van. Kaya ang ginawa ko, bumili muna ako ng mga dapat palitan dito sa makina tulad ng cooling system, radiator hose, thermostat, At kung ano-ano pa, para hindi ako mabigla doon sa pag-general overhaul. Kasi pag hindi umubra, ay tsaka na tayo magde-decide. Dahil nga nag-high temperature itong ating sasakyan kapag naka-aircon. Pero pag hindi naman naka-aircon, ay kalahati lang ang temperature ng makina.
Eto, dumating na yung ating in-order para dun sa ating gagawin na van. Umorder ako ng aluminum radiator sa online. Aluminum radiator. Umorder din ako ng clutch pan. Ito. Clutch pan. Fuel floater. Kasi yung, yung ating fuel gauge ay hindi na naangat. Umorder ako ng fuel floater. Umorder na rin ako ng isang set na radiator hose. Siyempre, pagka may radiator hose, merong thermostat. Kasama natin yung thermostat. At saka, yun lang. In-order natin. And thermo switch. Kakabit na natin ito mamaya dun sa ating L three hundred or bukas.
At nananggaling nga tayo ng Ilocos, binigyan ako ng isang set na mugs ni Boss Elkin na para ilagay doon sa ating project na camper van.
At babaklasin na yung gulong ni Boss Elkin na binigay niya sa atin. Ganda, no? Yun. Ay. Yun nga sana, ibibigay sa akin dapat ni Boss Aris. Eh sabi ko, yung ano na lang. Thank you, Boss Aris, ah. Kaya binigyan na lang niya ng, ng mugs si Elkin.
Yeah.
At uh, ayan, sa atin mapupunta yung binigay niya ni Sir Elkin sa atin. Oh, okay. Ano? Hey! Yun, oh. Oh, good. Ba't bakit may bibigay mo sa akin?
Naawa ko sa'yo, pare.
Ay, hindi, para dun sa project na van na ginagawa ko.
Ah, ma, ma, sa project na ba?
Oo. Kasi nga, nag-project van nga ako, yung Versa van na gagawin natin camper van. Eh, pinakita, nakita nga ni Boss Elkin yung ano, yung mugs natin. Kaya sabi niya, dahil lang, kunin ko lang daw yung mugs. Tapos, ito yung binigay sa kanya ni Boss Aris, rim. Naka ano to ah, naka-customize siya, naka, ano, tawag dito, naka-offset. Tapos ito, eh, gusto ibigay sa akin ni Boss Aris din to. Kaya lang, nauna na nagsabi sa akin si, ano eh, si Boss Elkin. Kaya kinuha ko na. Paano pag hindi pumasok, hindi niya nabibigay sa akin. Yung pala, sinadya na hindi talaga pasok. Na-excite lang ako, no? Uh, Testing, testing. Ay, pasok. Oo. Ay, sakto. Sinukat. Oo. All good. Ito na yung mags. Okay. Tapos, ikakabit na sa isa.
Sakay na sa van ni Kuya Odeng, di niya'y kwento, tawa, talim. Ang
Ito na yung mags na binigay sa atin ni Boss Elkin. Bali, ang plano ko dito ay pipinturahan ko muna siya ng bago bago ko siya ikabit doon sa ating van. Or, iniisip ko baka doon ko lang siya ilagay kay Karen's. Tapos yung mags ko na isang set kasama gulong ay ililipat ko doon sa van. Alright. At ito na po yung resulta ng pagpapalit ko ng ilaw dito sa dashboard panel. Kung makikita nyo, medyo maliwanag naman. At dito nga sa kaliwa, yung temperature gauge ay masyadong mataas dahil galing nga ako nito sa biyahe at hindi naman gumagana ang fuel gauge sa kanan. Hanggang dito lang muna ang video ng camper van ni Kuya Odeng. Sana subaybayan ninyo ang pag-assemble ko nito hanggang sa mabuo natin at matapos at makalibot tayo sa buong Pilipinas.
Sa puting van may laya kang tunay. Ang biyahe ni Odeng walang kapapantay. At kung minsan siya'y dumaan sa iyong bayan, kaway ka lang, sasakay ka rin dyan. Sa kwento ni Kuya, sa puting van, may aral sa daan, may pag-asang walang hanggan.